Unahin na po natin dito sa pwesto ni Ate Baby. Alamin po natin ang kanilang asking price ng talong, patolang palikpik, siling panigang, ampalaya, at siyempre yung kanyang mga sitaw. Yan, o. Good morning, Ate Baby. Oh, may mesa ka na. Kanina mesa yon?
Kay Grace, ala nga ako paglalagyan, kaya hindi na ako maglalamesa.
Kala. Oh, <laughs> eh, andyan dyan ulit si Grace.
Eh, saan ako maglalagay?
Oh, oh nga.
Din ng lamesa, ay maupuan lang ay ala.
Oh, eh, dapat hati talaga kaya. Ate Baby, anong variety nitong sili natin?
May
Maika, magkano po yung asking niyan per kilo?
55 na tuloy.
Oh, natuloy na po. Ibig sabihin na yun na po yung presyo. 55 per kilo, 550 ang presyo ng ating siling panigang. Sa Bulacan White natin,
Be, ang baba nga, ang nanghingi lang ako ng 130, ala pang dumadampot.
mababa daw yung Bulacan White, 130.
Bumaba, kahapon may 170 ako.
Bumaba, yan. Ah, kahapon 170, ngayon 130. Yan, medyo bumaba.
Ayaw pa nga dampot.
Bulacan White yun ha. Eh, yung ating ibang sita, ano pa ba? Negro ba? Wala tayong negro?
Meron eh.
Magkano yung negro?
Eh, 120 ka ako, ayaw pa rin kunin.
120 daw naman yung negro. Ayaw pa rin kunin. Ito, meron kang ano, yung ampalayang ano, bonito ba yan?
Bonito, 50 ako nag-alis.
Oh, ay, nagalis ka na.
Minalis ng dalawa.
Ayan, 50 per kilo, 500 per bundle. Yung talong natin, ano ba yung mucho?
Mucho, 55 na tuloy.
Magkano? Oh, 55 per kilo.
Natuloy na.
55 per kilo yung talong natin mucho. Sa ating ano, patolang palikpik.
Patolang palikpik, 15 lang ang asking ko, alam bumibili.
Oh, 15 lang ang patolang palikpik, wala parang bumibili. Salamat, Ate Baby. Medyo may bagyo ngayon, no? Sana wag maapektuhan yung mga ano, yung mga gulay.
Matumal ngayon.
O saka matumal pa, no? Kaya mababa.
Wala pang bayad at takot sa bagyo.
Oo nga. Ito, bihira ko po ma-interview itong kaibigan kong mabait eh. Mabait na, masipag pa. Si Madam Lilibet. Madam Lilibet, magkano yung pipino bakla natin? Asking lang.
Eh, nag-asking po ng 22.
O, 20 lang. Asking lang po yun ha. Pwedeng tumaas, bumaba, at depende po sa oras siyempre. Sa okra natin.
Wala pa po kayo Dante, kakadating lang.
Ah, kadadating lang. Eh, yung ano natin, yung upo.
Sa upo po, 20 po.
20. Yan, salamat po. Yan, dito naman po tayo sa aking tukayong Dante. Tanungin po natin yung kanyang, kanina natanong natin kay Beth yung pipinong bakla. Tanungin natin sa kanya yung pipinong puti. Ayun, oh. Pati ito nga Sophia kalabasa. Good morning, Tokayo. Tokayo, umuulan. Alamin natin. Tokayo, magkano yung puti natin ngayon? Pipinong puti. Oh, 15 yung pipinong puti. Sa Sophia.
50 po yung Sophia na kalabasa. Ayan. Yung ating ano, yung ating okra, tukayo.
50 rin.
50.
Ay, tubig.
Taiwan natin, ano ng balita?
1.7 ako nagbenta.
Bumaba na, no? 1.7. Okay.
Ah, yung Dante, saka yung Dante rin,
Dati per kilo yun, <laughs> ano, per kilo ngayon, isang bundle na po yung ano, yung Taiwan sili natin. At siyempre, dito po tayo kay Madam Sheila. Ito po yung lagi kong ina-update na kamatis eh. Basta po kailangan niyo ng magandang kamatis, bibili man kayo o magdadala. Dito niyo na po dalhin o bili. Kay ano, kay Madam Sheila pati kay Madam Alvin. Kasi okay po itong mag-asawa na ito. Ano?
Yes po.
Talagang ano pa sila, oh. Kasama ba kayo sa rally kapon? Nakaitim kayo ah. Ah, pareho kayo nakaitim ni Boss Alvin. Kasama kayo sa rally? <laughs> Eh, yung mga nagsunog, eh, yung mga nakaitim eh, no? Anong variety natin sila to?
Saan po? Diamante po.
Diamante. Kaya nga. Diamante po itong ating kamatis, oh.
Okay lang po.
Tanong natin magkano yung per kilo.
Sige po. What's up?
Madam Sheila, magkano yung diamante natin?
Dito po sa Diamante, 9.5 po bigay.
9.5? Oh, umangat ano? Ano yun? Malaki yun, oh. Eh, yung sa medium.
Sa medium po, nagbigay po ako 8.5.
8.5. Yan, medyo umangat yung ating kamatis ngayon.
Meron po tayo garnet, 9, 90 lang po sa garnet.
Ay, yung garnet naman, kanina diamante, 95. Yung garnet, 90.
90 po.
Mas mura ng 5 piso yung garnet, ano? Ayan. Vizcaya yan, ano?
Yes po, Vizcaya. May bagyo po kasi ito, kaya kukunti lang yung nag-ano.
Napuna kong pareho ko yung pero nakaitim niya na ni Boss Alvin.
Blue sa kanya, hindi black.
Blue ba yun? Parang black eh. Oo nga na blue. Okay. Blind color na yata. Salamat, Madam Sheila.
Sige po.
Ere, magaganda yung inaalis na sigarilyas dito. Kaya ano ito eh, kay Miss Maria, no? Ang ganda ng sigarilyas. Alamin natin magkano yung sigarilyas. Pati meron siyang siling sultan. Ayan, no? Maria, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
90, 85 po.
Oh, 90, 85 per kilo yung ating sigarilyas. Inaayos po nila Alden pati ni Ruro. Yung sultan nito, magkano?
2.8 po. Asking lang po yan.
Oh, asking price 2,008 isang bundle, 28 per kilo.
Talong 50.
Yung talong 50.
Conforme klase, walay 65, walay 70. Basta Medyo maliit. Oh. 50 mo lang dyan, di ka nalugi dyan.
Ayun. Magaling din magsalita pala si Miss Marian.
Panggala po.
Oo nga, panggalatok. Eh, yung ano natin, yung mustasa.
15.
15, mababa na. Eh, yung ating talong na domino.
Ayan po, 50. Puti.
50. Salamat, Miss Marian. Ay, magkano ng per kilo ng kalamansi natin?
1 po, 20.
20.
Retail.
Bali, magkano lahat ito isang bundle?
300 po, 15 kilos.
Ito, kasi 300 to dahil 15 kilos lang ha.
Nire-retail ko na lang
300. Kasi yung ano talaga, yung nasa ano naman, nasa red bag, 30 kilo.
net.
Ito, 30 kilos, magkano ulit? 300.
300.
Salamat, Miss Marian. Andito po ulit si Ice Ice Baby, oh. Kala ko nagpunta na ng Thailand, eh.
Eh, yun, si Jaya.
<laughs> Eh, yung ating ano, itong dito wala pa.
Si Ate Edith. Ano pangalan na?
Eh, yung okra.
Okra. 45 po, binigay na po namin. May 50, may
Oh, 45 daw itong okra, 50. Baka naman matanggal mo yung buong lupa dyan. Sobra naman sipag mo, ano. Ayan, oh. Saka, ang laki pa ng walis mo.
Nawala nga po yung walis namin din.
Kasi pag sana mga ganito yung mga sakadora natin, naglilinis madalas ng mga pwesto nila. Po, si Sir Jack.
Lima, puro hugas yun.
Nagpunta po ng ano to, ng Thailand ng isang linggo, kaya isang linggo pong wala siya dito. Alamin natin yung Taiwan Sea niya. Ayan, oh.
Yung big ko ba, dadala?
Jack, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking lang. Ah?
58.
Oh, 58 po yung Taiwan natin.
Magkano?
Ay, ate, ano, magkano yung ganito natin kalamansi? Naka-plastic pa, ano? Ito,
Binentiladoran po yan, kaya naka-plastic, baka mabasa ng ulan.
Oh, magkano ngayon kalamansi natin?
Ay,
Oh, wala pa rin pagbabago pala, 500. Isang buriki po ito ha, 30 kilos. Yan, tingnan nyo naman pagmama.
31 kilos.
Ay, 31 pa, may sobra pa, no?
May 30.
Oh, eh, sobra pa pala, no?
Malaki kasi rin.
Oh, pero ano siya, yung mura pa rin, ano? Eh, sa saluyot natin, magkano na?
Ganun pa rin po.
15. O, 10 sa talbos ng kamote.
Ganun din, 10.
10, yan. Mura pa yung mga talbos. Kagawad, meron ba tayong daan ng sili? Wala. Ayan yung ating kagawad po ng Barangay Caudillo. Sisikat po yan next year, abangan nyo. Yan po, may dumating pa ang kamote kay Jack. Boss, saan ba galing yung mga kamote na yan? Baler, ang layo pa, no? Kagaganda ng ano, ng kamote ng Taiwan Sea.
Ito. Kamoteng puti ba to? Magkano yung puti natin ngayon? O, 35 po per kilo. Kasi pag naman ang babaeng to, kailangan eh, na? Kailangan magsipag. Yan. Kamoteng puti, 35 kilo. Kanina yung tinano natin, yung Taiwan Sea. Siyempre, sa magandang luya tayo, mga variety dito, puro maganda. Tanong natin muna yung pinakamagandang luya. Boss, magkano yung pinakamaganda?
85 po dito.
Ah, dito, 85 yung maganda-maganda.
Dito po, kahit 1, 2.
Ito yung maganda-maganda niya, ang lalaki, 1, 2. Pero meron din siyang 85 siyempre. Ay, maliliit na ganyan.
Maliliit pero makinis.
Makinis, ano?
85.
85, para yung jowa mo makinis.
Wala eh.
<laughs> Wala ba? Ganun ba? Okay. Basta luya po pag-uusapan natin dito lang. Magkano yan? Oh, 1, 2. Okay. Salamat. Yan, kumakain. Sa, ano yan? Almusal, merienda. Magkano sinibuyas natin ngayon, ate Pe, ano, ate, ano? Ano binibili? Magkano sinibuyas natin ngayong, ano, gabi? 850. Yan. 850 po yung ating sinibuyas.
10 kilo ba yan?
Dito kay Madam Malo, tanong natin puso. Madam, magkano yung puso natin mapagmahal?
Puso pong mapagmahal. 25. 20 na lang, 20.
20, oh, 20. Talagang pag kay Malukabot, bumili, mababang presyo talaga eh. Eh, yung gabing galyang natin ngayon, magkano?
40 lang po.
O, yung gabing galyang po, 40. Sa sibuyas, sa luyang ganyan.
Kaluya, depende po sa size. Meron tag 80, 70.
Yan, may 87. Perdi Manaois. O, shout out daw kay Perdi Manaois. Kasi sipag ng mga ito. May mga jowa na ba kayo? Asawa na, yan. Ganun sana.
Single pa kami tatlo.
Single pa. Single na pero gamit na.
Overuse na.
Overuse na raw, sabi ni Malo. Isang mapagpalang umaga mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 22, araw po ng Lunes. Isang makulimlim na araw na may bagyong parating na nagbabanta sa ating lungsod ng Cabanatuan. Signal number 1 pa naman tayo. Mag-ingat po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 22, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga Sariwang gulay tulad po na nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang asking price lamang o turing na presyo para po sa mga gulay. Hindi pa po final price yun. Hindi pa po fix yun. Pwedeng bumaba, tumaas, depende po sa quality, sa ganda ng gulay. At siyempre sa oras ng pagdating ng gulay dito at sa pagtawad ng mga mangangalakal o mamimili sa ating mga sakadora o sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong kaalaman sa pag-update.
Hello, Kuya Dante.
Yan, dito po tayo napadpad sa kaibigan kong si Madam Jackie, pati sa model niya ng mais. Tumataba yata yung model mo, no? Ang laki ng tinaba, ano?
Ano yung Kuya Dante?
Oh, good morning, Madam Jackie. Madam Jackie, ano ba yan? Puti, dilaw.
Ay, puti. Ano po yan, dilaw?
Dilaw. Oh. Magkano yung dilaw natin ngayon?
Asking po, 37.
Tingnan niyo po, napakaganda ng kanyang ano, ng dilaw.
Sariwang sariwa yan, Kuya Dante.
Sariwang sariwa para yung model niya, sariwang sariwa. Ayan, oh. 37 per kilo, 370 per bundle. Ito ng ating papaya, magkano yung papaya? Napakamura.
Opo, napakamura niya.
Kaya nga, magkano?
<laughs> 5 piso po, ayaw pa.
Ayaw pa, 5 piso. Ano ba ito? Kapa, bonito?
Bonito po yan.
Magkano ito ang bonito? Asking.
35 po asking.
35 ang asking. Yung sa upo,
Upo pa, 15 na tuloy.
15 na tuloy. Wala tayong mais na puti.
Ayan po, patola, 20. Okay na.
Payang ni Melvin.
20?
Ito, ito. 20 po asking.
O, 20 yung patolang palikpik. Sa kalamansi.
Kalamansi po, 500 ang asking.
Wala, ayaw nang tumaas ng kalamansi, no? Wala ka bang mais na puti?
Ala po ngayon.
Bakit? Tanong ko lang, Jackie Beth, gumaganda, tumataba yata yung ating ano, model.
Talagin niyo po.
Kakakain po ng mais.
Ayan po, kamatis tayo kaya.
Na. Ayan, ayan. Ang kamatis natin, ano bang kamatis yon?
Vizcaya po yun.
Ano bang variety nun?
Diamante.
Diamante, ano yung medium?
Medium lang yun pero maganda kaya.
Magkano yung diamante natin?
80 po asking.
Ayan, no, yung diamante niya, titignan natin na malapitan. Ayan, nakikita ko na naman yung model ni Jackie, ayan, no? Diamante. Ano? Ayan yung masisipag natin nakatambay dito kay, ano, kay Madam Jackie. Madam Jackie, salamat! Okay. Nakikita ka ba sa TV? <laughs> Ayan. Ayan po. Ito po yung isa nating kagulay na simple lang po. Ayan, oh. Oh. Baka nakikita niyo po siya sa ano, napapanood sa TV. Ayan po.
Ay,
<laughs> Okay, Ate Bioli, merong beans.
Ate John, meron.
No? Good morning, Ate Bioli. Ate Bioli, magkano itong beans natin? Asking. 50. 50 ang asking, pero nakukuha ng 40. Ano, ano yung kamoting puti ba to?
Puti. Yan, puti. Yung ganito natin sitaw, mahaba.
Eh, 1, 1, 2 ay ayaw na
Bumaba yata yung sitaw, ano?
Yung Bulacan po.
Ay, Bulacan White na taas. Magkano? 130? Oh. Eh, dati kasi 170 yung mga nakaraan yun, eh, no? Wala ba tayong pechay ngayon? Pechay? Diyon, magkano yung pechay natin ngayon? 300 yung pechay. Sa Sampaloc, Matibioli? Oh, 35. Yan. Salamat! Nadana naman ako. Malayo pa na. Naamoy ko na yung mabangong ano, bagoong ni Madam. Ah, napakabago ng bagoong mo, ano? Pero napakabili, ano?
Maggisa ka. Awa naman ng Diyos.
Ay, napakabili, oh, yan ah.
Iyan ko, maggisa ka ikaw.
O, sige. Basta po bagoong nga, dito po kaya, Navotas, ayun lang sa exit to. Napakamura, napakasarap, hindi malat, napakabango.
Masarap na alamang, nababasa, mabangong mabango.
Ayun, ganun sana.
Ito, bossing.
At siyempre, dito tayo sa bihira natin ma-interview kay Madam Agnes Onion and Garlic. Kaya lang, wala si Madam. Pero yung kanyang sexy tari na maganda at sexy, ayun na rito. Madam, ang pangalan mo, Madam?
Bergie po.
Oh, si Ma'am Bergia dito. Wala yata si Madam Agnes.
Opo, nag-anak po ng kasal.
Ayan. Madam Agnes, kumain ka ng marami dyan. <laughs> Sulitin mo. Madam, magkano ngayon yung ating medium na sibuyas na pulang ganyan, no?
8 kilos po, 900.
8, 900, 10 kilos. Ayan na, ano yan, storage. Ayan. Yung ating puting. Puti natin sibuyas na malaki.
Ayun po, 700 po.
Oh. 700. Dito sa ating, ano, sa super white.
390 lang po.
Ilang kilo yan? 390.
4.5 lang po.
4.5 sa kanso.
400 po.
400. Sa munggo natin, may munggo ba tayo?
Meron po.
Ayan, magkano po?
26 po.
Ayan, tumaas 26, ano? Ayan na. Ayan, ito, hindi lang si Madam Agnes ang maganda. Maganda rin. Siyempre, hindi maaaring kumuha ng pangit si Madam Agnes eh. Okay.
Wala po eh, nag-anak kasi eh.
Oh, ayan. Kumain ka na marami dyan, Madam Agnes. Salamat, Madam.
Salamat din po.
Ito, basta quality ng ano, kamatis. Bago kayo lumabas ng exit, huwag niyong kalimutan dumaan dito sa Chel, Luya at Kamatis Wholesale. Ayan po. Good morning, sir. Good morning, madam. Ang gaganda naman ng Sophia niya. Magkano ba yung per kilo niyan? Kaya na asking price lang po yun na 45. Pwede po yung magbago, pwedeng tumaas, bumaba. Depende po sa, siyempre, sa quality, sa ganda ng gulay. At sa oras ng, ano, ng inyong pagbili dito. Eh, yung kamatis natin, gaganda rin, no? 85. Ano ba ito? Garnet? Diamante. Garnet. 85. Wala ka na namang luya na ano. Wala na kayong mapaglagyan.
Shoutout kay Boss Dante. Ang poging-pogi ng Sangitan Market.
Ayun po. Ayun ta. Ayun, shout out kay Boss Dante tayo, yung pinaka-pogi ng Sangitan Market. <laughs> Yan. Salamat po, Madam Sir. Bihira ko rin makita to. Naabutan ko na naman. Magkano na boss yung kalabasa natin ngayon? Pinakamaganda. Ayun, medyo okay pa rin, mababa. Pero basta ganun lang, wag naman bababa ng line of 1, di ba? 12 dati, mga ganun eh. Ngayon, nasa ano naman. Dapat magtagal pa siya, ano. Kasi ngayon, pagbaba niya, eh, napakatagal. Isang taon yatang hindi umangat, eh, no? Oh, eh, ngayon, babawi-bawi na may mga magkakalabasan natin. Salamat! Nagtatanong po ng singkamas natin panggulay, wala namang pagbabago dito eh. Andi dito po yung ating kaibigan na masipag, siyempre, pogi, si Sir Elmer. Ayan, oh. Ayan, may maganda rin bibili. Yan, kumaway po, ganun sana.
Good morning po.
Taga saan po ba kayo, madam?
Taga North Sagaray po.
Ako, Bulacan. Ilang beses ba kayo mamalengke sa isang linggo?
Tuwing makalawa po, tatlong beses.
Oo, tatlong beses. Madam, ingat kayo sa biyaya.
Opo.
Yan. Mas maganda mamamalengke dito sa atin.
Oo, maganda, maganda.
Ayan. Kaya, imbitahan niyo yung mga kagulay natin na dito naman na.
Oh, marami na po ako nitong sinama.
Ayun, ganun sana. Napapanood niyo ba yung video natin?
Opo, nakanulagi ako sa YouTube.
Ayan. Yun. Ano po bang pangalan niyo?
Imelda Manuel po.
Yan, si Madam Imelda Manuel ng Norzagaray, Bulacan. Madam, ilang taon na kayo?
64 po.
Oh, 34? Ay, 64.
64.
64. <laughs> Hindi halata.
Baka nana.
Ano, sir, hindi halata, ano? Parang 34 lang yun. Okay. At bang, ingat kayo, ah.
Opo.
Okay. Shoutout muna po kayo.
Oh, shout out po sa kapitbahay ko diyang nagluluto si Nining Igiron sa ulam.
Ayun.
Masarap magluto yon.
Ayun. Masarap magluto.
At lagi po bibili sa akin gulay kasi mura.
Dapat may sample kayong dala dito.
<laughs>
Di ba, ano? Dadala mo si Boss Elmer, ano? Eh, yung ano niyo po, yung jowa niyo po.
Ay, ayan po, oh.
Ay!
Katabi ko po.
Anak na, hindi naman kaya pala sinabi maganda eh. Ayan, kaya tatay tahimik lang pala ate si Sir.
Yan ang driver ko po.
Oh, tingnan mo, may jowa ka na, may driver ka pa, may bodyguard ka pa. Sir, ang pangalan niyo, sir naman?
Albert Delinio.
Oh, si Sir Albert, sir. Mamaya mapapanood ng mga kagulay niyo, mga kapitbahay niyo yung interview sa inyo. Yan. Ingat mo kayo, sir, ha? Ingat ka sa ano. Madulas yung daan eh. Yan, 25 po ang per kilo ng ating singkamas. Basta po si Boss Elmer lang naman may singkamas dito eh. Talayin ko na habang walang tao.
Hi, guys!
Ay! <laughs> Ano? Madam, magkano yung repolyo natin ngayon? Bukang magmamahal ulit, may bagyo ano? Mahirap pagbiya, oh, 35 per kilo, 350 per bundle. Sa sayote, 23, 2,000, ay, 230 per bundle, 23 per kilo. Sa pechay Bagyo, 20 per kilo, 200 per bundle. Sa atin ngayon, mataas yung ano, carrots. Magkano po? 1, 2. Sa patatas po,
Patatas po, 60.
magkano po yung per kilo ng celery natin?
Celery po, 120.
120 sa leeks. Yan, tingnan nyo. Ito po yung merienda ni Madam. Ah, pa Jollibee, Jollibee na lang. Yan. Salamat po. Ayun, si Boss J nagsalita. <laughs> Wala, nasa, Madam, nasa yung ano ko, yung idol ko?
Wala na po, umuwi na.
Oh, pinauwi na pala ni Madam para magpahinga.
Bili mo nga muna ako.
Salamat! Tingnan natin kung may pagbabago sa sampalok. Boss, magkano yung sampalok? Lalo, lalo naman bumababa yung <laughs> presyo ng sampalok natin, pero magaganda, oh. Tingnan nyo. Kumakapal na yan. Dati manipis lang yan. Kumakapal na, oh. Maganda. 25 po per kilo. Ayan po yung ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center. Salamat po. See you po again tomorrow.